Bawal pala utang, Moshi.
Bawal utang, sayang. Marami pa naman ako utangin. Ah, ito na lang isa.
Di mo kang ubusin ni Moshi Knows Best ang paninda mo. <laughs> Totoo, Moshi. <laughs> Magtatayo ka ng parang sari-sari store dun sa atin.
Ganito parang, parang kulang ata yung dala kong pera.
Kulang.
Oo. Pag nag...
Wala pa nga, hindi pa tapos.
Kina, nasa five hundred na eh. Parang dahil pang kinakalkal niya.
Hirap na hirap.
<laughs> Hirap na hirap ako ah. Ayan, dito lang muna. Dito pa rin sila nagkukwarto.
Nakakaiyak. Nakakaiyak. <laughs> Na parang, um,
Grabe, dati. Dati dinadalaw pa namin sila ngayon. Ganyan na lang sila.
ano, nakakabingi na yung katahimikan dito sa bahay. Parang, it doesn't feel like home anymore.
Mm-mm. Oh, and cut!
Ikat na natin <laughs> kasi naiiyak talaga.
<laughs> Ah, tara.
Yung pangalawang ate ko, nagbukas siya ng sari-sari store kahapon. O, diba? So, yung pangalawang ate ko, background lang ng konti, siya yung mami ni Kumaring Nicole. Bibili kami ni Moshi ng marami. Wow! Ginawang ano? Grocery. <laughs> Basta yan, para, para lang, di ba, masupport din namin yung business na ate ko. So, ayun nga, kasi ang ate ko, siya yung, ang, yung pangalawang ate ko na yan, si Ate Tel, siya kasi yung parang um, nag-give up ng kanyang career para maalagaan niya yung parents namin. Yun yung pinaka-major reason, di ba? Para, yun nga, para maalagaan yung parents namin hanggang sa mawala na yung parents namin, di ba? So, as mga kapatid, yung kami namang tatlo, ako, tsaka yung kuya ko, tsaka yung panganay namin na ate, si Ate Eileen. Um, kasi kami yung ano eh, sumusuport naman sa kanila financially. Siyempre, kahit um, wala na yung parents namin, um, tut- uh, nangako naman kami sa ate ko na tutulungan pa rin namin siya hanggang sa maging talagang stable na siya financially, 'di ba? Kung baga, hindi na hindi hindi pa rin doon napuputol yung ano, yung kumbaga yung support namin sa kanya. Ganun dapat ang magkakapatid despite ng differences, 'di ba? Dapat nagtutulungan pa rin, nagmamahalan. Kahit wala na yung mga parents nyo, mga parents natin, di ba? Dapat ganun magkakapatid, magmamahalan. Swerte tayo kung may kapatid tayo na gano'n kasi yung iba, hindi naman maano natin na may mga kapatid na, na nag-aaway-away talaga. Hindi naman maiwasan yun, pero sana at the end of the day, ano, yung parang ano, ano niyo para sa sarili niyo na pamilya, pamilya kayo, di ba? Gano'n. Ang dami ko sinasabi, Moshi. Wala ka kasi sa tabi ko. Ay! Anong connect? <laughs> Ayan, may dala po kaming trolley para ganap na ganap yung <laughs> yung aming pag-grocery. <laughs>
Pabili nga po. Pabili. Pwede pong makiutang.
Pautang po!
Pautang po.
<laughs> Ito yung tindahan na ate.
Pwede kami maghakot challenge.
Hala, bakit bawal utang? Bawal pala utang, Moshi.
Bawal utang, sayang. Marami pa naman ako utangin.
Babayaran din naman sa katapusan.
Malaki pa naman ang dala ko na ano.
<laughs> Oh, malaki-laki pa naman yung ano namin, trolley.
Maghahakot ako eh.
<laughs>
Hakot challenge.
Ay, ito pala yung unahan.
Oo.
Akala ko ito.
Oo na, yun na, kasi para mas may, oh, di ba may pahinga pa charot?
Ang taray, ah. O, diba?
Oo nga.
Oo nga eh.
Tambayan.
Ito po yung tindahan ng ate ko dito sa Libid, Munting Bundok. <laughs>
Walang ano, walang mga bata.
Dalawa
Mga tagalooban at mga tagalabasan.
Walang makukulit.
Let's go! <laughs>
Walang makukulit na bata.
Ay, may ano pa available today.
Wala, si Jake lang nandito.
Oh my God, yung pa cookies for five pesos.
Ice candy yan.
Ah, uh, diba?
Yes.
Oh, may bibili.
Halika na, pasok tayo. May bibili.
Gagagawa lang ng mangga.
Oh, game na.
Mga syete na ito.
Maghahakot challenge.
<laughs> Mag-aakot challenge ka na.
Oo.
One minute lang ba to? Char!
Hindi, walang ano limit.
<laughs> Walang limit.
Oo.
<laughs> Uy, oh, fuck. Fuck.
Magtitira, magtitira ba ako?
Ha? Magti... Wow!
One, two, three. Ah, ito na lang isa.
Di mo kang ubusin ni Moshi Knows Best ang paninda mo. <laughs> Magkano muna yung ganyan? Tanong mo muna.
<laughs> Bala ka.
<laughs> Ano to? Walang limit? Nakakaloka ka raw.
Oh, ito, bibili tayong mantika kasi wala tayong pamprito.
Oo. Tama.
Wala tayong reno.
Ayan, wala tayong ganyan.
Oh.
Oh, tara.
Kailangan ba sabihin ko pa yung mga ano?
Huwag mo na sabihin yung brand. <laughs>
Sige.
Eh.
Um, ano pang ano mo?
Oh.
Piso. Lahat ng gamit
Wait lang ah. Let,
Ano?
Ilan?
wait lang.
Nangangati yung kamay mo sa, <laughs> sa dami ng pagpipilian.
Cola?
Siya yung mga paminta sa
Oo, mga paminta.
Saan? Ah, ito.
ano, sa likod. Yung, yung ano, yung, wag yung repak-rep.
Saan?
Ito yung ano, ayan, yung
Ito.
Yan.
ganyan, ayan.
Yan. Ano yan? Totoong paminta.
Magkano to?
Pamintang lipa yan.
Ah, paminta lipa, may ganun pa.
Magkano to, te?
So, umangkat ka pa sa lipa, ha?
Panlima. Lima. Yeah.
Ay, lima.
<laughs> Ay, tere.
Oh, apat.
Hindi, gaya, siyempre, gaya si Jojo.
Bakit may pamintang ano ba, binangonan, ganyan?
May halo.
Hindi, hindi.
Ah, halo.
Meron kasi bahalo.
Yung mano, hindi siya matapak.
Oh, ito apat.
Hindi puro.
Mm.
Ay, taray. May natutunan tayo, ah.
Hindi kasi doon doon taniman ng mga paminta eh, sa lipa.
<laughs> Paminta? Ah, talaga.
Nautot ako.
Yung mga kaibigan ba natin doon tinanim, yung mga paminta natin?
Ito pa, laki.
<laughs> Char!
Ito, kanton.
<laughs> Oh, ayan, kanton.
Bahala ka dyan, busy ako.
Ayan, mga ganyan. Uy, taray, grocery yarn.
Ito.
<laughs>
Ginawa akong pure gold.
Masarap ba itong Nissin ramen?
Oh, kaya nga ginawa mo pure gold si ate, taray. Ah.
May ganito pala, Moshi, oh.
Ay, oo.
May, tas may cream.
Ayan, bili ka niyan.
Creamy, tsaka yung isa ano.
Si bili mo ako na na yung crinkles ba yon?
Lang.
Yung nasa ibabaw. Ayan, oh.
Oo.
Ayan, yan, yan, yan. Antar.
Ay, bibilangan mo pa to, ate.
Oh. Ay, alin? Hindi, parang may nakalagay yan.
Kung ilang pieces na lang.
Ah, hindi pa bawas?
C.
Hindi pa bawas yan?
Di ba?
Ah, sige.
Ay, bibilangin namin yung pag-uwi ito, ah. <laughs> Pag wala sixty yan, mag, ano ako, reimburse.
Kailangan mag ano yun, ah. Walang, oo.
Hindi ko, hindi ko alam kung baka inano na ni Jake o ni Ivan.
Ah! Baka nauwitan ka na ng mga apo
Oo.
Baka na pag-aanuhan na.
mo. <laughs>
Ano pa, Moshi?
Ay, yung mga kailangan sa bahay.
Ito, suka.
Yeah, mga ganyan. Suka, toyo,
Oo, suka, toyo, patis.
May toyo pa dun eh.
patis.
Ah, sige, kuha na rin tayo para ano.
Meron sila soft drinks doon. <laughs> Ah, sige.
Hindi, pang ano-ano lang.
Kukuha ko na. Kukuha ko na soft drinks.
Oh, kuha ka soft drink.
Meron sila dito eh.
Sasama ako.
Sa ref.
Ha? Sasama ka pa?
Wala ka na kami malalaki. Mga solo.
Oo, oh, oh, taray. Ay.
Ay, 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 naku, tsinelas. Nasaan?
Oh, ito oh.
Kunin mo yung mangga. Baka free.
<laughs> Tara, previous ba itong mangga? <laughs> Ah, ayan. Okay, tayo apat. Gusto mo sito?
Ayoko.
Ayaw mo?
Mm-mm. Akin na yan sito.
Oh, sige. Oh, may ice candy pa. Oh, taray. Mamaya ka sa akin.
Na ulit ate.
<laughs> Yung totoo mo, bilhin mo na kaya lahat ng tinda ni ate. <laughs>
Ate, tayo bibili ko na dito. Ano ka na? Ako na, magti ako na magtitinda.
Kanin.
Okay na.
Hindi na sa harap ng Santorini.
Okay na. Uh, Moshi dapat puno. Char!
Ikaw kasi Kendra.
<laughs> Di ba ako challenge?
Kaya, ano tong kulay pink ate, Tel? Ito oh.
Marshmallow. Yung may
Amars.
Una, yung totoo, Moshi. <laughs> Magtatayo ka naman ng sari-sari store dun sa atin.
May ganito palang
nag,
<laughs> Yung totoo.
bulak.
nag, ano, nagsaserve.
May ganito palang bulak, no?
Nagsasa... Parang inaalam mo yan ata yung mga presyo.
Oo.
<laughs>
Parang kulang ata yung dala kong pera.
Kulang.
Oo. Pag nag...
Wala pa nga, hindi pa tapos.
Kina, nasa five hundred na eh. Parang dahil pang kinakalkal ni ate. <laughs> Tapos pag nagkulang, lista mo muna yung kulang ah.
Akala ko bawal utang bukas pwede. <laughs>
Ano lang, sa akin lang. <laughs> Marami naman akong ano binili eh.
Exclusive sa'yo. Ah, sa bagay.
Uh, hmm, kaya, uh, pakyawan, kaya bukas na.
Ano kaya, pakyawan?
Kaya exempted ako doon.
Ah.
Wala na. Ah, six ano no. Six.
six oh seven.
Oo.
Oh. Moshi, dapat gustuhin mo ng one K.
Dagdagin mo yung, dagdagin mo yung Zeb-Zeb T I L.
Oh.
Magkano Zeb-Zeb?
Siyete.
<laughs> Gustuhin mo ng one K.
Dalawa. Wala na ako, mama. Pinipressure mo ako. <laughs> Naka six hundred ta.
Magkano?
Six, two, one.
six to one.
six two one.
Oo.
Hindi yung mahusto kasi ni Moshi na one K kasi wala na daw siya mabili.
Oo.
<laughs>
Gusto ko di ba yung ano ko?
Oo.
Oo. Sa susunod na pagbalik natin.
Oo, tama. Tama yun. Ang layo ng tindahan.
May bigas ka ba, Titel?
Wala.
Wala pa siya.
Oo, di ba? Yun ang pangangailangan na ano, dapat.
Oo. Wala, alak, wala ka pati, no? At dahil dyan, ti, meron kang, ano, grasya.
Oo.
Oo. Tignan mo yung mukha ni ate na natatawa ko.
Papasukin na natin yung truck.
Para si nanay lang.
<laughs> Sabi niya kasi, nagningning yung ano niya,
Oo.
Para si nanay lang.
yung, oo, nagningning yung pakir, ano niya, paningin niya.
Oo. Kanyang paningin. Oo.
Pero hindi galing sa akin. <laughs>
Kala ko trap ng pure gold.
Galing sa anak mo. Ako lang yung messenger ng anak mo.
Oo.
Si Nicole. Kasi busy, busy si kumaring Nicole. Oh.
Busy siya eh. Ayan po, nag-abutan.
Meron kang Kuya Will, five thousand pesos.
Oo. Oo.
Sa
Thank you, Kuya Will.
Pangkabuhayan showcase.
Thank you, Nicole.
Kuya Will, si
Kuya Will. <laughs> Ate Will. <laughs>
<laughs> si Ate Will.
Thank you, Ate Nicole.
<laughs> Ayan.
Ayan. Oh, may, may pang ano ka
Oh, five K yan, legit.
Truly.
na, alak.
Alam mo, Daya, dagdag mo sa puhunan.
Oo.
Tara.
Tapos yung binigay namin ni kay Pay kanina, ay dadag. <laughs>
Oo, yung ano, yung sash ni Pay. I-donate daw ni Pay sa'yo. <laughs> Yung binigay namin ng graduation.
Baka naubos na yun. Baka nga ubos na yun eh.
Eh, hindi yung tatagal kay Pay.
Oo.
Oo, wala. Hirap na hirap.
Hirap na hirap ako ah. Ayan, dito lang muna.
<laughs>
O, diba? Ito yung bahay namin ni Moshi nung nagsisimula pa lang kami.
Correct. Ayan.
Ay, siguro naman natatandaan nyo this, yung pagbasa-basa namin ni Moshi.
Oo, ito yung... Oo, ito yung talagang dito kami nag-start ni Moshi.
Oo.
Diba?
O, ganito na siya ngayon.
Ayan. Ito yung bahay. Ay, magulo lang siya ngayon kasi gin, ano, inaano ng inaayos ning ate ko.
Oo.
Yung ano dito sa bahay.
Ay, sorry.
Ay, umutot! <laughs>
<laughs> Sorry, hindi ko napigilan.
Yung seryoso kayo na vlog.
<laughs>
<laughs> Tapos may umutot! Ano ba yun? Ayan. Ito po yung bahay ng parents ko. Ayan. So, ang nangyari dito mga kamoshi, itong part, ito yung part na to, yung tinitira namin ng parents ko dati. Ito yung, since wala na sila, sa akin na to, pinamana ng parents ko.
Oo.
Yung kabila, sa ate ko.
Sa ate.
Kasi isang bahay lang to before eh, nung mga bata kami. Hinati na yun para sa amin dalawa ng ate ko. Tapos yung kuya ko, tsaka yung panganay namin, meron silang lupa naman na, ayun, na, na mana nila sa parents namin. Kaya, hindi mag-aaway-away, di ba?
Oo.
<laughs> Ganon dapat mag, ganon dapat mag-think ang mga parents, uh, di ba?
Ah, mag-think. Oo. Oo.
Bago, ang galing nga ng parents ko eh, bago sila talagang sinettle na muna nila lahat para okay kaming magkakapatid, di ba?
Sinettle na nila. Hindi sila mag-away-away.
Oh, walang pag-aawayan sa reunion na agawan lupa.
Agawan lupa.
<laughs> Ah, di ba? So magulo, sobrang magulo dito ngayon mga kamoshi kasi inaayos ni na ate yata ito.
Tapos open na pala yung hindi ko ano, oh, taas.
Ano?
Inopen na pala nila.
Ah, inopen na ulit yung taas.
Ayan, dati wala yun. Ano siya, sarado siya.
Oo.
Tapos ito yung kwarto <laughs> namin ni Moshi.
Ito yung kwarto namin talaga nag-start kami ni Moshi.
Yan. Diba?
Tapos dito na nagkwarto yung aking nanay at tatay nung umalis kami ni Moshi dito. Ayan.
Andun sila, oh. Ah. Dito pa rin sila nagkukwarto.
Mm-mm. Nakakaiyak. Nakakaiyak. <laughs> Na parang, um,
Grabe, dati. Dati dinadalaw pa namin sila ngayon. Ganyan na lang sila.
ano na talaga, parang, um, nakakabingi na yung katahimikan dito sa bahay.
<laughs> Picture na lang.
Parang, it doesn't feel like home anymore.
Mm-mm. Oo.
Wow! Nag-i-English! Hi, Tay!
Nag-i-English ka.
Hello. Oh, meron pagkain ng mga parents ko, diba?
Oo.
Ito ang aming kwarto dati. Yung mga sa dati na mga nagsusuporta talaga sa amin, alam na nila to.
Mm-mm.
Ah, ah.
Yung mga unang-una namin followers, kilala nila tong kwarto na to.
Ah, ah. Ah, ah.
Diba?
Ay, nahinubad ko pala yung tsinelas ko. Ayan. Mm. Tsaka kami nagkumakain.
Mm. Actually, mga kamoshi, marami ako, ano, marami akong pangarap na hindi natupad para sa parents ko.
Oo.
Yung sasakyan, ngayon, natupad. Pero itong bahay na gusto ko sana ipagawa para sa kanila, ipaayos ang bonggang-bongga.
Napaayos naman natin yung kisame.
Paayos naman ng ano, kaso very light lang.
Ng very slight lang.
Pero gusto ko talaga kasi yung very comfortable sila sa bahay nila.
Bahay.
Kaso, eh, yun na yung aking gumuhong pangarap para sa parents ko.
Oo.
Pero, um, at least, di ba, um, na-feel, oo, na-feel naman ng parents namin na, ah, parang, ang tawag doon, parang, kahit papaano, eh, ginawa naman namin magkakapatid yung best namin para sa kanila.
Ngayon ay, oo.
And na-provide naman namin yung mga kailangan nila at mga bagay at mga bagay na wala sila before.
Mm-mm. Kailangan nila. Oo.
Diba? At mga yung mga bagay-bagay na hindi nila naranasan ng kanilang kabataan o mga ganyan.
Oo.
Diba? Hindi ko lang na masabi, nalulungkot kasi ako. <laughs> Kasi pag pupunta tayo dito, diba, dinadalaw natin si nanay, tatay, may sasalubong na nanay, tatay.
Sasalubong, oo.
Sabi ni Moshi, ngayon ay iba yung feeling. Kasi simula nung namatay yung tatay ko, ito ulit yung first time na pumunta kami dito ni Moshi. Kasi nga parang nalulungkot pa ako. Parang ayoko pang umuwi sa bahay. Kasi nga parang siyempre yung pakiramdam na nalulungkot ka, diba? Ayun, mga <laughs> Moshi. Ikat na natin kasi naiiyak talaga.
And cut! <laughs> Oo, tara.
Ang taray ng nag-grocery. <laughs> Grocery yarn.
Ano yarn?
<laughs>